Kung ano yung sasabihin ng customer, yun ang gagawin mo.
Kaya kung ano yung napili ng customer, yun ang ilalagay mo na bulaklak.
Magbabayad siya ng tama.
Kasi maraming customer na ganito. Dami-daming request, tapos konti lang pala ibabayad. Kaya before namin gawin ito, I make sure na bawat bulaklak na ilalagay ko dito sa arrangement na ito, ay siya yung masusunod.
Po.
Ganito po sa Saudi Arabia.
Detailed by detail.
Detalye by detalye.
Naku.
Ang nakakainis ito, kaka-change pa namin ng mga bulaklak na gusto niya. Dahil nga ang expensive ng taste niya. Tapos wala naman siyang budget. Mahaki mo na umabot kami ng 30 minutes. Kakapila at kakasabi ko ng presyo kung magkano ito, magkano to, magkano yon.
Nakakano.
So yun na nga guys, ito. Dala pala siyang base para medyo makamura siya. At para medyo may magkaroon naman ng design sa loob, eh, linagyan ko na siya ng plastic sa loob. Tapos as you can see, ito, finifix ko na yung sponge. Eh, di naman pwedeng malaking sponge yung lalagay natin dyan, di ba? Tapos ganun lang yung presyo. Uy, baka mabash na naman ako dito. Ganun kasi talaga dito sa Saudi. Yung customer talaga dito, grabe, promise. Pero meron naman mababait. Bait naman sila. Kaya lang dapat din ba lang yung trip nila. Katulad daw, sabi ko, lagyan na namin ng eucalyptus. Sabi niya, okay. Para kasi maging mas malaki yung arrangement na ginagawa namin. So ito na nga, linalagyan na natin ng eucalyptus kasi ito yung napili niya. Greens guys ha, ito napili niya. Kaya linalagay ko yan. So sa kalagitnaan niyan guys, habang naglalagay ako niyan, pumasok siya dun sa may lalagyanan ng ano namin, ng bulaklak. Tapos ayun, grabe talaga. Sabi niya hindi niya daw trip yan. Oh guys, hindi niya trip yung eucalyptus na yan, pinapapalitan niya sa akin. Pero okay lang naman sa akin. Ito yung klase ng eucalyptus na gusto niya ilagay. So yun na nga guys, isa naman makipag-away pa ako. At buti na lang hindi pa tapos itong arrangement na to. Kaya yun, binagbag ko yung eucalyptus. At syempre, maglalagay ako ng panibago. Yung gusto niyang ilagay. Oo, tama kayo guys. Ay na lang. So, ito na nga, after a long, long run, ay ilalagay na natin ang mga gusto mga bulaklak ni Madam. Yes, of course.
Yes, it is. Ang kumalma ka!
So, yan palang klase ng eucalyptus ang gusto niyang ilagay. So, ano pa magagawa natin? Then after nila, linagyan ko na rin ng ruscos yung pinakailalim. So, ayun na nga, naglagay na rin ako ng stoma. Sabi ko, "Madam, mahal to, ha? Go sa go," sabi yun, bago ko ilagay, pina-explain ko muna kung magkano yung magiging presyo. Kasi pag naputol na to, hindi na pwedeng ibalik. Kaya I make it sure na ito ang talaga ang gusto ng customer. So, as usual, yun, linagay ko lang yung stoma, paikot-ikot. At pumili na naman siya ng medyo mahal na bulaklak. So, ito na naman. Naglagay kami ng wax. Hindi ito yung floor wax, ha? Okay? So, yun, oh, kinalat-kalat ko lang siya. I-distribute natin ng maayos. So, nagdagdag lang ako ng limonium. As usual, ito ang pinili ni Madam. So, yun guys, linagay-lagay ko lang siya. Kinalat-kalat at inikot-ikot. Tapos, meron na naman sinasabi si Madam dyan sa part na yan. Sabi niya,
"Hamad, bakit nakaganyan yung eucalyptus niyan? Gusto ko nakatayo medyo."
Alin ma'am, alin ma'am, anong gusto niyong gawin natin dyan?
Kasi medyo parang nakaganon. Gusto ko nakaganyan.
Ganito po ba, madam? Ganito po ba?
Ayan, gusto ko yan. Buti na lang.
O sige ma'am, okay lang, wala namang problema.
Ba natin putulin lahat yan?
Ay ma'am, pag pinutol mo, mawawala na yung design ng eucalyptus.
Ah, ganun ba? O sige yan.
Ganito ko po ba may tususok?
ganyan, Ganyan. Ayan, ang ganda.
Agad ko ma'am ha?
Ay, naku, okay lang. Sige, go.
So okay na yan ma'am, satisfied ka na.
Naku, buti na lang nandito ako pumunta.
Maraming maraming salamat ma'am ha.
Oh, napanood ko kasi ito sa TikTok, kaya super approve.
So, ito na nga ang kanyang finished product na gustong design ni ma'am. Oh guys, medyo alam niyo na, pero maganda naman ang kinalabasan. Siyempre, kung anong gusto ng customer, ay susundin natin. Kasi hodang pangit pa yan sa paningin mo. Wala tayong magagawa kasi sila ang nagbabayad. Oh, mahabang pasensya pa more!
Diyan dyan, shout out!
Maraming salamat sa mga nag-share ng recent video ko.
At kung gusto mo mapasama sa shoutout, i-share mo na ang video na ito.
And for more nakakatuwa at nakaka-good vibes sa videos, please like, and follow my Facebook page.
comment, Kita kits!